Sobrang tawang-tawa ako dito. Ayan, kumakain siya ng ice candy.
Salamat, pre.
Tas dumating yung kaibigan niya, binigyan din siya. So, parang ang sarap nga mag-ice candy kasi ang init ngayon. <laughs> Oh, may kaibigan pa siya. Sa kadamutan ano, akala eh manghihingi, eh, bibigyan naman.
Salamat, pre.
Hmm. Parang ang sarap din mag-ice candy.
Niya sa stop, pre.
Ang init din dito.
Mm.
Oh, 'di ba? Akala niya. <laughs> Akala, akala eh manghihingi kaya tina, tinatago at ewan ko ba doon pa tinatago ay tinan mo nangingisay na siya.
Ay, stop, pre. Salamat, salamat, pre.
<laughs> Oh, 'di ba? <laughs> Oh, edi may dumagdag pa.
Oy, pre!
Ilan na? <laughs> Ay, naku. Daig mo pa si Jack ng ano, Titanic dyan. <laughs>
Pre.
Oh, nangisay na. <laughs> Ang damot kasi. Akala eh. Oh, ayan.
Naku siya baka, pre. Oh, pre! Ah, pre!
<laughs>